ولكن صدق في النية الخروج للحج. وكذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم، كثير منكم يعرف، قال: من سأل الله الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه، لم يجاهد ولم يخرج ولم، لكن كانت عنده نية صادقة. على هذا الإمام النووي رحمه الله يقول: وهذا الحديث، بعد ما تكلم عن حديث جابر يقول: وهذا الحديث فيه فضل النية الصادقة على سائر الأعمال.
So, anong gagawin natin? Una ay ang pagkakaroon ng tapat na niya. Pagkakaroon ng tapat na niya. Kaya maglalayon at ikaw ay tapat na gustong-gusto mo na mag-hajj. No? Gustong-gusto mo na mag-hajj. Sa isang hadith na isinaysay ni Jabir radiyallahu anhu na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito'y nangyari sa Ghazwa ng Tabuk, na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katotohanan na meron kayong mga kasama, meron tayong mga kasama na sila ay nasa Madina, walang anuman na wali, ibig sabihin ay parang walang anuman na ano, madaanan natin, hintuan natin, mapuntahan natin, maliban na sila ay ating kasama. At sa ibang salaysay ay kasama natin sila sa gantimpala. Kasama natin sila sa gantimpala. Pero anong dahilan bakit hindi sila nakasama sa atin? Ay sapagkat meron silang rason, ano ba yun, yung malaking ano, yung rason, tawag dito? Dahilan, no? Mahalagang dahilan na yun ang dahilan kung bakit hindi sila nakasama. Maaring halimbawa, wala silang ano, wala silang masakyan, wala silang makain, wala silang baon. So dahil dito, hindi sila nakasama doon sa ano na yun, labanan na yun. Dahil sa ngunit, ang kanilang layunin ito ay tapat na nais nilang sumama, pero merong nakapagpigil sa kanila, kung kaya't ay sila ay kasama sa gantimpala doon sa kanilang paglalakbay, paglalakbay ng mga sahabat ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikalawa ay sa isang hadith na ano, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kanya, ito ay kanya rin na nabanggit. Sa isang hadith na ano, sinabi rin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, sino man ang hilingin sa Allah subhanahu wa ta'ala ng shahada, ibig sabihin ay mamatay bilang isang martir. No? Mamatay bilang isang martir. Ay ito ay pagkakaloob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala kahit pa siya ay mamatay sa kanyang higaan. Hindi siya namatay sa field. Kaya ang hiniling niya sa Allah subhanahu wa ta'ala na mamatay bilang isang martir. Pagkakaloob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala kahit pa siya ay namatay sa higaan. No, sa kanyang kama, siya ay namatay, ito ay pagkakaloob sa kanya ng Allah. Bakit ito ay dahil sa pagkakaroon ng tapat na niya.
زي ما قلنا، أول أمر نعقد النية الصالحة والصادقة في الحج. الأمر الثاني المحافظة على الصلاة المكتوبة في المسجد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة كان له كأجر الحاج المحرم. هذه ثاني أمر.
At ang pangalawa rito ay ang pangangalaga sa pagsasala ng sa masjid, ng jamaah. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sino man ang lumabas sa kanyang bahay at siya ay naglinis, nagwudu sa kanyang tahanan at siya ay pumunta ng masjid, no, nagsala rito ng jamaah kasama ng imam, ay ang kanyang gantimpala ito ay katumbas ng taong nagsagawa ng Hajj.
الأمر الثالث صلاة الفجر جماعة.
Assalamualaikum Ustaz.
من صلى صلاة الفجر جماعة، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة الغداة في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كان له كأجر حجة وعمرة.
Ayan mga kapatid niya.
في رواية تامة تامة تامة. هذا ثالث أمر يعدل أجر الحاج.
At ikatatlo na katumbas ng Hajj ay ang pagsasala ng Fajr sa masjid din ng jamaah. Ikaw ay pupunta ng masjid upang magsala ng Salatul Fajr kasama ng imam ng jamaah. Pagkatapos mong magsala, ikaw ay mananatili sa masjid. Magbabasa ka ng Quran, o di kaya magdidikr ka o ano pa man. Hihintay mo hanggang sa sumikat ang araw. At kapag ka maliwanag na sumikat ang araw, ikaw ay magsasala ng dalawang raka na sunnah. Pagkatapos mo itong magawa, sinabi ng Propeta, ito ay kahalintulad o katumbas ang gantimpala nito ng taong nagsagawa ng Hajj at saka ng Umrah. At sa ibang salaysay, ito ay tama, ibig sabihin ay ganap, no? At ganap at ganap na nakuha niya yung gantimpala ng tao, yung katumbas ng gantimpala ng tao nag-Hajj, hindi kaya ay ng Hajj at ng Umrah.
الأمر الثالث وقتها لسه ما أتى، لكن من أدرك رمضان في هذا المكان ثم اعتمر، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: عمرة في رمضان تعدل حجة.
Pangapat ay ito ay lumipas na at parating pa lamang ay ang pagsasagawa ng Umrah sa buwan ng Ramadan. Ang pagsasagawa ng Umrah sa buwan ng Ramadan, ang gantimpala na ito ay
الحج صلاة المفروضة.
جاء الفقراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم، ولهم فضل أموال يحجون بها ويجاهدون بها. فأخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم عن الأذكار أنها تعدل الجهاد والحج. الأذكار التي بعد الصلوات: التسبيح 33، والتحميد 33، والتكبير 33، وأن يختمها بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، تمام 100، تعدل الحج والجهاد.
At ang panglima ay yung mga dhikr na binabasa pagkatapos ng mga obligadong pagdarasal. No? Yung subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar na 33. Pagkatapos ay gaganapin mo bilang pang-isandaan yung La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahu alhamdu. Yun ay ikasandaan. Yung pangangalaga nito ay, ito ay kahalintulad din o katumbas din ng gantimpala ng taong nagsasagawa ng Hajj. Mayroong mga matatanda, mga mahihirap na dumating sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at kanilang sinabi, "Ya Rasulullah, o sugo ng Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur." Katotohanan na yung mga mayayaman ay sila ay nagkamit ng maraming gantimpala. Sila ay nagsasala katulad ng aming pagsasala. Sila ay nag-aayuno katulad ng aming pag-aayuno. Subalit, dahil sila ay mayayaman, nakapagsasagawa sila ng Hajj, hindi kaya ay ng jihad, no? Meron silang nagagawa na ano, dahil sa kayamanan nila. Kung kaya itinuro sa kanila ng Rasul sallam itong mga adkar na ito na binabasa pagkatapos ng mga obligadong pagsasala. Yung limang obligadong pagsasala dahil ito ay katumbas ng gantimpala ng taong nagsasagawa ng Hajj.
ويا أخوان، من يعني سعى في الحج واستكمل الأوراق وفعل كل الأمور المطلوبة منه ولم يكتب الله عز وجل له الحج، ما الذي يصنع؟ هذا يا أخوان ما صار إلا بقضاء الله وقدره. إن الله عز وجل، النبي صلى الله عليه وسلم يقول لابن عباس: واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك. ويحتسب عند الله عز وجل هذا الأمر. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: عجبا لأمر المؤمن، أمره كله له خير، إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، فإن لم يقبل في الحج فهو خير له. ويحتسب هذا الأمر عند الله عز وجل. وقال الله عز وجل: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. يصبر.
وكما ذكرنا أن نيته الصادقة تعدل له الحج.
Kaya sa sino man na ano, nagsikap na mag-ano ng Hajj, prepare. Mga tulad ngayon, eh, di ba, kailangan meron ka pang SPL, tapos ikaw pa ay magbabakuna. So, di ba? So lahat ng ito, pagkatapos ay hindi ka pinalad, no, at hindi ka nasama sa mga ano, mga magsasagawa ng Hajj sa taon na ito, ito ay ano, tadhana, no, tinadhana ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ito ay ano, ito ang mas mainam sa, ito ay mainam sa iyo. Ito ay mainam sa iyo. At ano, sa kumbaga ito ay, lahat ng ito ay nangyayari alinsunod sa tadhana ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulad ng hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na alamin mo, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Alamin mo na anuman ang dapat ay para sa'yo, di kay tatama sa'yo. Ito ay kailanman ay hindi ito lilihis, talagang ito ay mapapasayo. Di kay ito ay tatama sa'yo. At anuman na hindi tumama sa'yo at hindi kay lumihis, ay ito ay kailanman ay hindi ito ano, hindi ito tatama sa'yo. Diba? Kailanman ito ay hindi tatama sa'yo. At ang isang Muslim at ang mananampalataya, <clears throat> katulad ng sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay siya ay, kapag siya ay ano, merong